Paano natin maririnig ang tinig ng Diyos? Paano nga ba malalaman kung ang Diyos ang nagsasalita? Karamihan sa mga tao ay gustong marinig ang tinig ng Diyos kapag sila'y nahaharap sa isang desisyon at pagsubok. Kung kakausapin lang sana sila ng Diyos at sasabihin sa kanila kung ano ang gagawin o kung aling direksyon ang tatahakin, maraming tao ang magpapatunay na narinig nila ang tinig ng Diyos. Sa totoo lamang ay hindi ganun kadali na malaman agad ang tinig ng Diyos o kaya naman ang mga gusto niyang sabihin para sa atin. Sa panahon natin ngayon ay hindi na katulad ng panahon ng Biblia na literal na naririnig ng mga tao at mga propeta ang tinig ng Diyos. Ngunit gayon paman, totoo namang nangungusap pa rin ang Diyos sa mga tao sa panahon natin ngayon, hindi nga lamang ito sa literal na paraan. May mga pagkakataon na maaaring hindi natin sigurado kung totoo nga bang tinig ng Diyos ang ating naririnig o sa pamamagitan lamang ng ating mga emosyon. Ito rin ay delikado dahil maaaring tinig na pala ito ni Satanas at hindi ng Diyos. Narito ang mga paraan para malaman natin kung ang Diyos mismo ang nagsasalita at para malaman ang mga bagay na nais niyang iparating sa atin. Number one. Biblia o Salita ng Diyos. Ang pangunahing paraan ng pakikipag-usap ng Diyos sa atin ngayon ay sa pamamagitan ng kanyang inihayag at nakasulat na salita. Kapag gusto nating marinig ang tinig ng Diyos, ang Biblia ang dapat nating basahin. Karamihan sa kalooban ng Diyos para sa ating buhay ay nahayag na sa mga pahina nito at hinihintay lamang ang ating pagsunod dito. Ito ang sinasabi sa Isaiah fifty-five verse eleven. Ganyan din ang aking mga salita. Hindi ito mawawala ng kabuluhan. Isa sa katuparan nito ang aking ninanais at isasagawa ang aking layunin kung bakit ko ito pinadala. Nakasulat sa Biblia ang mga salita ng Diyos at ang lahat ng kinakailangan nating malaman upang tayo'y maligtas at makapamuhay ng ayon sa kanyang kalooban. Ngunit may mga tao na nagdududa sa Biblia. Maaaring hindi nila ito pinagkakatiwalaan at iniisip nilang meron ditong mali. Gayunpaman, ang Biblia ay mula sa salita ng Diyos. Ngunit ito ay hindi nangangahulugan na humawak ang Diyos ng isang lapis o ballpen pagkatapos ay kumuha ng sulatan at pisikal na isinulat ang mga teksto ng kasulatan. Ang kanyang pagsulat ay hindi pisikal na aksyon. Sa halip, ang pagsulat ng Diyos sa Biblia ay nabuo dahil ito ay kanyang kinasihan o binigyan ng inspirasyon habang isinusulat ng mga tao. Ito ay hindi nagmula mismo sa kalooban lamang ng mga tao. Ito ay galing sa Diyos na ipinahayag ng mga taong nasa ilalim ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. Sa Second Timothy chapter three verse sixteen to seventeen, ang aklat ng kasulatan ay kinasihan ng Diyos at kapaki-pakinabang sa pagtuturo ng katotohanan, sa pagsaway sa kamalian, sa pagtutuwid sa likong gawain at sa pagsasanay para sa matuwid na pamumuhay, upang ang lingkod ng Diyos ay maging ganap at handa sa lahat ng mabubuting gawain.
Madalas nangungusap ang Panginoon tuwing nagbabasa tayo ng Biblia o during our quiet time. Na-experience nyo na ba minsan sa unang buklat pa lamang ng pahina ng Biblia ay bumubulaga na sa atin ang isang verse na tila ba sa atin ay pinaparinig ng Panginoon? Ang tawag dito ay Bible cutting at rema. Masasabi na parang patungkol sa atin ang binabasa na iyon. Kung baga, parang natamaan ang puso't isipan natin sa ating binasa. Bagamat ginagamit ito ni Lord na paraan, hindi tayo dapat masanay na parating gawin ang Bible cutting o rema. Sa halip ay magkaroon tayo ng maayos na paraan ng pagbabasa ng Biblia upang mas maunawaan pa natin ang mga nilalaman nito. Halimbawa, magsimula sa Genesis o sa Book of John. Dito ay malalaman natin na ito'y talagang kinasihan ng Diyos. Sa pamamagitan ng pagbabasa ng Biblia, ay maririnig natin at malalaman ang mga kasagutan sa mga nais na mangyari ng Diyos sa ating buhay. Dito ay makakasigurado tayo na tinig talaga ng Diyos ang ating naririnig. Number two, panaginip o pangyayari. Ang Diyos ay nangungusap din sa mga tao sa pamamagitan ng panaginip. Sa Job chapter thirty-three verse fifteen, nagsasalita siya sa pamamagitan ng panaginip o pangitain habang ang tao ay natutulog ng mahimbing sa gabi. Sa panahon ng Biblia, nagsasalita ang Diyos sa kaniyang tunay na mga propeta sa pamamagitan ng panaginip. Ito ay pinatunayan ng maraming beses. Ang mga halimbawa nito ay si Jose na anak ni Jacob. Ang Babilonyong si Haring Nebuchadnezzar ay nagkaroon din ng dalawang makahulugang panaginip mula sa Diyos. Si Jose na asawa ni Maria ay binalaan din sa pamamagitan ng mga panaginip upang mapangalagaan ang buhay ng sanggol na si Jesus at marami pang iba. Malinaw na sinasabi na ginagamit ng Diyos ang mga panaginip. Sa Joel chapter two verse twenty-eight, pagkatapos nito, ipinagkakaloob ko ang aking espiritu sa lahat ng tao. Ipapahayag ng inyong mga anak na lalaki at babae ang aking mga mensahe. Magkakaroon ng mga panaginip ang inyong matatandang lalaki at makakakita ng mga pangitain ng inyong mga kabataang lalaki. Bagamat maaaring mangusap ang Diyos sa pamamagitan ng panaginip, laging tatandaan na hindi sa lahat ng pagkakataon ito ay galing talaga sa Diyos. Ang kaaway ay may kakayahan na manlinlang upang hindi natin ituloy ang mga bagay na ayaw niya tulad ng pagsamba, Bible study at ano pamang religious activity. Si Satanas ay mapanlinlang lalo na kung ang iyong puso at motibo ay makasarili. Maaari din naman na ang panaginip natin ay maaaring bunga lamang ng ilang mga kaisipan o mga emosyon. Ang ganitong mga panaginip ay walang gaanong kahulugan. Mag-ingat dahil ang boses na galing sa kaaway ay mapanlinlang. Halimbawa, may isang Kristiyano na pinagdasal ng matagal nang hindi nakaka-attend ng religious retreat. Dumating ang pagkakataon at libre pa lahat. Handa na ang lahat subalit hindi siya tumuloy dahil napaginipan na nagkaroon ng aksidente habang papunta sa retreat.
Makalipas ang ilang linggo, kailangang umattend ng isang mahalagang Christian learning seminar ang asawa. Subalit hindi naman siya tumuloy dahil nanaginip silang muli ng grabeng aksidente. Ito ba ay warning ng Diyos o pananakot lamang ng kaaway para mawalan tayo ng lakas gawin ang tama? Mag-ingat sa pagsasabi ng sabi sa akin ni Lord dahil hindi lahat ng boses ay galing sa Kanya. Suriin ang panaginip o pangyayari sa pamamagitan ng mga tanong na ito. Ang panaginip o sign sa itugma ba sa salita ng Diyos? Ito ba ay nagbibigay ng kaluwalhatian sa Kanya o kawalan ng pananampalataya? May maganda bang idudulot ito o magdadala ng kasalanan? Lagi rin nating tatandaan na hindi lahat ng masasamang bagay na nangyayari, halimbawa paghihiwalay o pagkakasakit, ay walang benepisyo. Kadalasan ito ay hudyat ng Panginoon upang tayo'y ilayo sa maling relasyon o lumapit sa Kanya. Number three, mga lingkod ng Diyos. Maririnig din natin ang tinig ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang mensahe mula sa mga pastor o preacher, mga pari at iba pang lingkod ng Diyos. Napakahalaga ng pag-attend natin ng Sunday service o pagsamba, mga Bible studies o maging pakikinig ng mga ganitong klaseng discussion patungkol sa Diyos. Sa ganitong paraan ay naririnig natin ang salita ng Diyos para mangusap sa ating mga buhay. Bagamat hindi literal na tinig ng Diyos ang ating naririnig, ngunit sa pamamagitan ng mga lingkod na ito ay malalaman natin ang kalooban ng Diyos sa buhay natin. Kumbaga, silang mga spokesperson para sabihin at ipakalat ang mensahe ng Diyos para sa atin. Mula sa mga makadiyos, lahat ng tao, Kristiyano man o hindi, ay maaaring gamitin ni Lord upang mangusap sa atin. Ngunit tandaan na kahit mga pari o pastor ay maaaring magkamali, kaya tayo ay laging maging mapanuri. Mag-ingat tayo sa mga pinapakinggan natin dahil maraming magsisilabasan ng mga bulaang propeta. Sa Mateo chapter twenty-four verse twenty-four, sapagkat may magsisilitaw ng mga bulaang Kristo at mga bulaang propeta at mangangapakita ng mga dakilang tanda at mga kababalaghan, ano pat ililigaw kung maaari pati ang mga hirang. Ang mga false preacher na ito ay nagsasalita hindi galing sa Diyos kundi sa mga sarili lamang nila. Dapat na hindi mawawala ang salita ng Diyos o Bible verse at naiintindihan nila ang tamang pakahulugan dito. Lagi ring tatandaan na walang idaragdag o ibabawas sa mga salita ng Diyos. Ang pinakamagandang paraan upang bantayan ang sarili laban sa kasinungalingan ng mga bulaang mangangaral ay alamin ang katotohanan. Upang malaman ang katotohanan, kailangan pag-aralan kung alin ang totoo. Ang sinumang mananampalataya na marunong gumamit ng salita ng katotohanan at masikap na nag-aaral ng salita ng Diyos ay kayang makilatis ang maling doktrina. Kaya't ang unang hakbang ay magbasa, pag-aralang mabuti ang katuruan sa Biblia at manalangin. Lagi rin tayong maging mapanuri sa mga preacher kung may mga napupuna bang ugaling makasarili. Naaayon ba ang sinasabi niya sa buong konteksto ng Biblia? Ang sinasabi ba niya ay nagpapakita ng pagmamahal sa Diyos, kapwa-tao, at hindi upang maitaas lamang ang kanilang mga sarili, simbahan o gawain?
Malalaman natin kung nangungusap ang Diyos o tinig talaga niya ang ating naririnig kung ang mga sermon at preaching na ating naririnig ay biglang nagbukas sa ating puso at isipan. Kumbaga, parang tinamaan tayo sa mensaheng iyon dahil para bang napaka-timely ng message na iyon para sa iyo. Dito ay malalaman na mensahe talaga ng Diyos ang iyong naririnig at siya ay talagang nangungusap sa iyong buhay. Number four, Banal na Espiritu. Bago si Jesus umakyat sa langit, sinabi niya sa kanyang mga alagad na padadalhan niya sila ng isang magtuturo at gagabay sa lahat ng mananampalataya. Ang pangakong ito ni Jesus ay natupad mahigit isang linggo noong dumating ang banal na Espiritu. Sa mga Gawa chapter two verse three to four, may nakita silang parang mga dilang apoy na dumapo sa bawat isa sa kanila, at silang lahat ay napuspos ng Espiritu Santo at nagsimulang magsalita ng iba't ibang wika ayon sa ipinagkaloob sa kanila ng Espiritu. Agad na nanahan ng banal na Espiritu at nagiging permanenteng bahagi siya ng buhay sa mga taong tumanggap sa Diyos. Ngunit paano natin mararanasan ang paggabay ng banal na Espiritu? Paano natin malalaman kung ito ay sa ating sariling isip lamang at kung ano ang ayon sa banal na Espiritu? Maraming gawain ng banal na Espiritu. Hindi lamang siya nagbibigay ng mga kalooban, kundi inaaliw at tinuturuan niya tayo. Ang banal na Espiritu ay nagsisilbi ding gabay at tagapayo. Halimbawa na lamang, kapag nagbabasa tayo ng Biblia, tinutulungan niya tayo para mas maintindihan ang ating mga binabasa. Dahil kung babasahin lamang natin ang Biblia sa sariling talino, hindi talaga ito maiintindihan at magiging mali ang ating pakahulugan sa ibig sabihin nito. Sa pamamagitan ng banal na Espiritu, tinutulungan niya tayong malaman ang tama at mali. Halimbawa, kapag bago tayo gumawa ng kasalanan, parang may bumubulong sa atin o may nararamdaman tayo sa ating mga puso na huwag gawin ang mga bagay na iyon. Iyon ang tinig ng banal na Espiritu na dapat nating pakinggan. Ang banal na Espiritu rin ang siyang nag-aakay sa atin sa buong katotohanan. Kumbaga, nakokonsyensya tayo sa ginagawa nating maling bagay o mga kasalanan. Hindi nagsasalita ang banal na Espiritu sa pamamagitan ng tinig na naririnig ng tenga. Sa halip, ginagabayan niya tayo sa pamamagitan ng ating konsensya at sa isang tahimik at mahiwagang pamamaraan. Ang isa sa mahalagang pamamaraan upang maranasan ang paggabay ng banal na Espiritu ay ang maging pamilyar sa salita ng Diyos o Biblia. Ang kaalaman sa salita ng Diyos ang tutulong upang ating malaman kung ang ating nais ay nanggaling sa banal na Espiritu. Ito ay upang mangusap sa atin at ipaalam ang kalooban ng Diyos sa ating mga buhay. Sa kabuuan, upang makilala natin ang tinig ng Diyos, kailangan muna nating makilala at tanggapin ang Panginoong Hesukristo bilang ating tagapagligtas. Kung gusto nating makilala ang tinig ng Diyos, dapat na tayo ay maging kanyang pag-aari. Mas lumapit tayo sa Kanya upang marinig ang kanyang mga tinig. At kapag malapit tayo sa Kanya, mas maririnig natin ang kanyang kasagutan sa idinudulog nating mga problema.
Ano pa't patuloy tayong lumapit sa Diyos at sumunod sa Kanyang kalooban. Tandaan din natin na isa sa mga pangako ay ang pangalawang pagbabalik ng ating Panginoong Hesukristo. Dito ay muli nating maririnig ang Kanyang mga tinig. Muli po sana ay meron kayong natutunan. Ingat and God bless.